Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa sulat ni Lynette para kay Robert, tuluyan na siyang nagpaalam na hindi na siya sisipot at mas pipiliin niya si Carlos. Pagdating ni Lynette sa venue ng kasal, sinimula na nila ang seremonya. At tuluyan nang nagsumpaan si Lynette at si Carlos ng kanilang pag-ibig sa harap ng altar. Dahil sa natanggap na sulat ni Robert galing kay Lynette, siya ay umalis na sa tagpo ang sinabi niya kay Lynette at pumunta rin sa venue ng kasal. At tuluyan niyang nasaksihan ang pag-iisang dibdib ni Carlos at ni Lynette. Nang makita niya ito, naalala niya ang mga panahon nung sila pa ni Lynette. Hindi maiwasang masaktan si Robert at nakaramdam ng panghihinayang. At huli na nang maalala niya na si Lynette pala ang mahal niya. Abalang-abala na ang lahat pagkatapos ng kasal. Sila ay nagkakasiyahan na at nagpipicture taking kasama ang bagong kasal. Lumapit si Giselle at binati si Lynette at si Carlos. At pinaabot din ni Giselle ang pagbati mula kay Don Joselito. Dahil sumama ang pakiramdam ni Don Joselito kaya pumunta muna ito sa kotse. Habang nagkakasiyahan ang lahat, si Robert naman ay nakamasid lamang. Nakita niya kung gaano kasaya si Lynette at si Carlos. Nang mapansin siya ni Annalyn at tinawag siya, na nakakuha ng atensyon ng lahat lalo na ng kanyang kapatid na si Giselle. Kaya lumapit si Giselle sa kanya at sinabi na huwag siyang manggugulo at tapos na rin naman na ang kasal. At ang lahat ng mga bisita lalo na si Carlos at si Lynette ay nakatingin kay Robert. Hinihintay nila ang susunod na gagawin nito. At nagsabi si Robert na gusto lang niyang batiin si Lynette at si Carlos. Ngunit sinabi ni Giselle na huwag nilang dagdagan ang tensyon na nangyari kanina. Nang akala ng lahat na si Lynette ay hindi tutuloy dahil na-late ito sa pagdating. Ngunit nagpumilit pa rin si Robert na makalapit sa bagong kasal. Na lalong nagbigay ng tensyon kay Carlos kaya sinalubong niya na mismo si Robert. At tinanong kung anong ginagawa ni Robert sa kasal nila ni Lynette. Binati naman ni Robert si Carlos na congratulations. Gayon din si Lynette. Papalapit pa sana si Robert kay Lynette nang sitahin siya mismo ni Carlos at pigilan naman ang iba. At dahil dito mas lalong naging mataas ang tensyon. Kailangan na lang talagang tanggapin ni Robert na kasal na si Lynette at si Carlos. Kung kayo ang nasa kalagayan nila, ano kaya ang mga gagawin ninyo? Minsan, kailangan na lang talaga rin natin tanggapin kung ano ang mga desisyon ng mga taong mahal natin. Kung sino at ano ang mga napili nila. Ang Panginoon nga binigyan tayo ng laya sa pagdedesisyon. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!